So hello mga kasipat, magandang umaga, magandang tanghali o magandang gabi sa inyong lahat. So saan man kayo naroroon, magandang uh, araw at magandang gabi po sa inyong lahat. So uh, gusto ko lang po sabihin na dumating na po yung uh, flashlight na binigay sa atin ni TrustFire at ito po yun. Ayan. Hindi ko pa po nabubuksan mga kasipat at uh, ngayon ay uh, ang vlog na to ay about sa product and unboxing review at uh, i-explain ko sa inyo kung gaano kaganda itong flashlight na ito at kung gaano kadami ang magagandang features nito. So uh, lahat po isa-isahin kong ipaliwanag sa inyo mga kasipat para maintindihan nyo po na sobrang ganda po talaga ng flashlight na ito at uh, highly recommended para bilhin nyo at uh, gamitin ng mga kapwa natin espero sa night diving. Ayan. So uh, tara, samahan nyo ako. Simulan na natin ito mga kasipat.
So lumipat na po tayo mga kasipat ng pwesto at uh, andito tayo ngayon sa terrace dito sa aming bahay. So buksan na natin itong uh, pinakabalot niya. Ayan, oh, kung makikita nyo mga kasipat, uh, pagbukas ko nung balot niya, ayan, naka bubble wrap pa siya. Tapos kitang kita naman mga kasipat, sa lagayan pa lang, the best na itong uh, TrustFire D F seventy. Ayan, oh, may pinaka file case siya, pinaka lagay ng flashlight tsaka nung ibang accessories like ng charger and batteries tsaka manual at uh, kung ano-ano pa. Ayan mga kasipat, oh. Lagayan pa lang, goods na goods na, oh. Tapos uh, bukod dyan sa bubble wrap na yan, may plastic cover pa yung pinaka box niya. E paano pa kaya sa mga features nito? E di lalo ng mas goods at uh, mas the best pa lalo. Kaya mamaya ay uh, titignan natin mga kasipat yung uh, kanyang features. I-explain ko po sa inyo isa-isa at uh, ipapakita ko na rin sa inyo ng maigi yung uh, mga itsura ng charger, nung itsura ng flashlight mga kasipat, At kung uh, nagpa-function ba lahat, ite-testing natin mga kasipat. Alam nyo mga kasipat, uh, itong TrustFire, matagal ko na po itong wish or pangarap na magkaroon ng ganitong flashlight bukod sa ibang flashlights na gustong gusto ko rin, like nung Wurkkos and uh, Asapi. Mayroon na nga po pala ako mga kasipat ng Wurkkos, uh, D L forty siya. Yun yung flashlight na ginagamit ko sa mga vlogs ko na ina-upload ko dito sa spearfishing. And uh, may Asapi na rin po ako, yung headlight naman siya. Hindi siya sobrang lakas pero sobrang ganda rin ang quality ng mga kasipat. Panigurado mga kasipat, dito rin sa TrustFire D F seventy ay napaka the best ng quality nito. So i-open na natin yung box niya mga kasipat and tignan natin lahat ng laman ng box niya. So ayan, nabuksan na natin mga kasipat. So unahin natin mga kasipat tong laman ng uh, plastic na to. So ang laman nito is yung grease, yung libre na apat na O-rings bukod pa dun sa nakakabit sa flashlight and yung manual. So yung grease, pang padulas po yun pag matigas na pindutin yung pindutan ng flashlight. And yung O-rings, yun yung pinaka nagpoprotekta para hindi mag-leak or pumasok yung tubig sa loob ng flashlight. Kaya siya naging waterproof. Ito yung cable naman po mga kasipat niya. May sarili po siyang cable and hindi mo na kailangan gumamit pa ng adapter ng smartphones or cellphones. And uh, may sarili po kasi siyang wire na pangsaksak dito sa pinaka-charger niya. Yan po yung charger niya. Oh. Mas malaki siya compare sa ibang charger ng ibang types of flashlights. May indicator light nga din po pala mga kasipat yung charger niyan. Pag kulay red, ibig sabihin nagcha-charge yung battery. Pag yellow green na, ibig sabihin fully charged na po. And ito naman yung pinakataklob ng flashlight natin sa bandang dulo niya, sa likuran or dulong part. So ayan, nakakabit na rin yung lanyard dyan. Yung purpose naman ng lanyard ay para hindi mo ma-lost or para hindi mawala sa iyo yung flashlight in case na ano may mangyaring hindi inaasahan, kasi nakakabit sa iyo yung uh, tali nakalagay dyan. Pwede dyan ilagay sa may braso and pwede rin sa leeg. Tapos nakakonekta sa flashlight. So hindi mawawala yung flashlight mo. Dito naman tayo sa mismong flashlight na mga kasipat. So nakalagay na din po pala dyan yung battery niya. Ayan, yan po yung mismong actual na hitsura nung flashlight natin. So mas mahaba siya, no, compare sa Wurkkos D L forty. Ayan, no. Ang kinaganda dyan, may ganyan siya, may mga gitli yung pinakahawakan niya kaya hindi siya madulas hawakan. Ayan, no, ganda ng itsura niyan mga kasipat, no. May mga gitli siya. So ito naman yung battery niya, twenty-six thousand six fifty po yan, dalawa po yan piraso. And five thousand M A H po yan. So sigurado matagal talaga tumalobat at uh, ikaw ang magsasawa sa kakagamit nito mga kasipat. Talagang siguraduhan na po ito, hindi ka malulubatan in case na mapasarap ka sa pagsisid. Ayan o. Ang kinaganda dito mga kasipat, TRUSTFIRE din yung tatak ng kanyang batteries. Ayan no. Solid to mga kasipat, kaya napaka highly recommended ito. Ayan. So ayan mga kasipat, itatry natin ilagay po yung battery dun sa mismong flashlight. Pero bago yun, aalisin muna natin syempre yung plastic niyan. So fast forward natin. Sa pagtatanggal mga kasipat ng pinaka-plastic na cover ng battery na yan, dahan-dahan po. Pag halimbawa gaya nito, ang ginamit ko kutsilyo, dahan-dahanin po natin kasi baka naman magurlisan ng kutsilyo yung battery, eh, baka lalo nating hindi magamit. So take care lang, be careful lamang. So nailagay ko na po mga kasipat yung battery sa loob ng flashlight. Itatry natin yan mga kasipat. Titingnan lang natin kung nagana yung pindutan niya. Kahit di natin gaano makita yung liwanag niya kasi araw kasi ngayon. Pero mamaya, mamaya sa pinakadulong part itatry natin ng gabi. So nasa isang dangkal lang mahigit yung haba ng flashlight na yan. Nasa isang dangkal ko lang mga kasipat. Pero hindi siya gaano kabigatan, no? Tama lang yung gaan niya. Napaka-comfortable na hawakan. So itatry natin mga kasipat na pindutin yung pindutan niya. So pag umilaw na ganyan, ibig sabihin full charge pa po yung battery niyan. And nagana po yan mga kasipat, yung ilaw niyan kahit di nyo makita kasi araw pa ngayon eh. So mamaya sa last part makikita nyo kung gaano ka-solid yung liwanag niya at gaano kalakas mga kasipat sa pinakadulong part ng video. Ayan no. Ganda pa nito, may indicator light kung makikita mo kung full charge pa or goods pa yung charge or low bat na. And ito naman mga kasipat yung lanyard. Ganyan ang itsura ng kanyang pinakalak ng lanyard. So pipindutin mo lang yan na ganyan pag papaluagan. And i-unpress mo lang pag okay na sa yung luwang nung butas nung lanyard, if sa leeg mo ilalagay or sa braso. So ayan mga kasipat, dito naman tayo sa paglalagay ng battery sa charger niya at itatry natin if nagpa-function yung uh, charger niya and uh, nagcha-charge. So ayan, ilagay lang natin ng tama. So may tamang paraan ng paglalagay po ng battery kasi pag mali po ang pagkakalagay niyo dyan sa charger niya, hindi rin po yan magcha-charge. So makikita niyo naman if saan yung plus sign and yung saan yung negative sign or minus sign naka uh, tapat o nakalagay. So yan. Ayan, inayos ko muna ng maayos na maayos mga kasipat. And then ito, ito naman yung pinaka-cable niya. So sabi ko nga kanina, may sarili siyang cable, diretso may pangsaksak na po. So hindi nyo na kailangang maghanap pa ng adapter ng smartphones or cellphones. So ayan. Ito naman pinaka-charger niya na to, may pilian kung gaano ba katagal mo gustong makargahan ng iyong battery. Kung mas mabilis, syempre siselect mo na output is yung mas mataas. So pag medyo tama lang or moderate lang, medyo mabagal-bagal na karga, syempre siselect mo yung mas mababa na output. So ayun, yun ang kinaganda ng uh, TRUSTFIRE D F seventy, di ba? Kumbaga may pagpipilian ka kung gaano ba katagal mo gustong magkarga ang battery ng flashlight mo na ganyan. So, di ba? Features pa lang ng charger, napaka the best na mga kasipat. Talagang kahit sino ay mapapabili ng gantong klase ng flashlight. Kasi sabi ko nga, wish ko po ito matagal na panahon na. And uh, bukod po sa Workers at Asapi, isa din to talaga sa pinakagusto kong magkaroon. So ngayon meron na ako, kaya sobrang swerte ko kasi binigyan tayo ng TRUSTFIRE ng ganitong klaseng flashlight. And soon po mga kasipat, magagamit na din natin ito sa diving. So subukan natin mga kasipat if nagana yung charger niya and nailaw yung indicator light. So ayan, umilaw. Diba? Pansin nyo, nung magpula siya naging yellow green kasi nga full charge pa po yung battery niya. So pag ganyan ang kulay, fully charged po yan. So pag pula, low bat, ibig sabihin nagkakarga siya. So humihigop siya ng kuryente. So ayan, try natin dun sa kabilang saksakan mga kasipat if okay talaga. So yan, tatry natin para sure na sure talaga. So ayan, umilaw. So ibig sabihin goods na goods. Ayos, napakasolid ng flashlight na to. Mapapasabak itong mga kasipat pag uh, nag-dive tayo ulit. Ayan, no? Kaya kung ako sa inyo mga kasipat, kung nagwi-wish kayo or gusto nyo bumili ng, ng flashlight na pang dive, inire-recommend ako po ito sa inyo. Highly recommended po at hindi po kayo magsisisi, hindi masasayang ang inyong pera. So ngayon gabi na at tinesting natin pailawin ito. Ito yung pinakamalakas niya, which is three thousand two hundred lumens na magtatagal ng sa loob ng one hundred five minutes. Akalain nyo yun, napakatagal ng mga kasipat kahit sagad ang liwanag na gagamitin mo. At ang beam distance niya ay three hundred seventy-five meters. Akalain nyo yun, napakalayo mga kasipat. Kahit malayo ka at sumisid ka, kitang kita mo agad ang isda kahit malayo ka pa. Sa second mode naman mga kasipat, which is the high bright mode, one thousand lumens po yan mga kasipat, and magtatagal po siya na aabot ng two hundred ninety-five minutes. Grabe tagal po nun. And uh, ang abot niya is two hundred eighteen meters. So di ba ang layo pa rin kahit pangalawang mode na.
Ito naman yung third mode mga kasipat or medium bright. Eh, merong four hundred lumens po yan and aabot po ng seven hundred ninety minutes runtime and uh, yung beam reach niya is one thirty-eight meters, so malayo pa rin. And sobrang tagal niyan bago <laughs> mo maubos ang karga ng battery kasi seven hundred ninety minutes, akalain mo yun. Ito naman yung last mode niya mga kasipat, yung nakakurap-kurap na yan, yung blinking light yan mga kasipat, yung strobe light na yan, yan yung pinaka last mode niya. The best for cuttlefish and the squid hunting yan mga kasipat. So uh, yun, nasabi ko naman na lahat ng the best features ng TrustFire D F seventy. So uh, ano pang hinihintay nyo mga kasipat? Uh, i-click nyo na lang po yung link dyan sa baba sa description box and ilalagay ko rin po sa comment section para po uh, kung gusto nyo pong bumili and uh, mapunta dun sa legit store sa Shopee ng TrustFire ay uh, dun po kayo uh, magdediretso pag na-click nyo yung link. Basta po may Shopee account kayo. So highly recommended po ito mga kasipat tong flashlight na to kasi sabi ko nga uh, matagal ko na rin po itong wish o pangarap na magkaroon ng ganito. So maraming salamat po Trust, sorry nautal pa ako. <laughs> So TrustFire, maraming salamat po kasi binigyan nyo po ako ng ganito kagandang flashlight and uh, sobrang thankful po ako and blessed and lucky na isa po ako sa nabigyan ng ganito. And um, sana po ay marami pang customer na mag-order sa inyong store and uh, tumangkilik sa inyong mga flashlight products or any kind of products na meron kayo sa Shopee store ninyo. So God bless po sa inyo mga ma'am and sir. And um, so yun mga kasipat, nasabi ko na rin naman lahat ng the best features ng TrustFire D F seventy. So kayo na lang pong bahalang uh, mag-decide kung bibili po kayo or hindi. Pero para sa akin po, napaka the best po nito. Wala pong joke, walang lokohan. So ayun, sobrang saya lang. And um, yun nga pala, may idadagdag po ang mga kasipat na um, masasabi. Uh, hindi ko nabanggit kasi may isa pa rin pong feature yung TrustFire D F seventy na yung sa pinaka head part niya, yun yung nagko-control ng init. Parang kumbaga pag hinawakan mo siya, hindi mapapaso, hindi ka masasaktan kasi yung pinaka head part niya yung may gitli-gitli, siya ay nagko-control ng init para hindi mag-init yung flashlight. So yun. So yun nga, uh, may gusto lang pala akong i-shoutout. Shoutout sa'yo bro Darsali, salamat sa pag-share sa mga videos or vlogs ko sa aking F B page. And shoutout sa'yo Sir A J Morales na taga rito rin sa amin sa Mamburao. God bless po sa inyo sir. Salamat sa pagre-react, pagko-comment, pag-share ng mga vlogs ko sa aking Facebook page. Sana manood din po kayo dito sa aking YouTube channel ng mga any kinds of Vlogs like fishing, cooking, travel, and drawing, and province life. So maraming salamat po and uh, sa lahat po ng mga kasipat natin dyan, God bless po sa inyong lahat and mag-iingat po kayo lagi. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you.